So ayan community, welcome back to my channel. So iniwan muna ni Manay Emma yung pagugulay. Mamaya niya na lang lulutuin yun pagkatapos nila. Dito aakyat kami ng bukid. Kasi gusto nila ma maligo sa Sagurong at gusto nila madalaw at makita din nila yung uh, kanilang kapatid si Manoy Uning sa bukid. So pinasasama ako. Ah, dito kami dadaan sa Maykuan. So first time ko rin dito dadaan sa daanan na to. Kasi puro kami dito eh. Sa Lakbayan. So dito kami dadaan. So dyan na nanauna sila. Mga pinsan ko. So join join and Vayot kay pupunta kami kalaat. Para mada, uh, sasamantalahin, sasamantalahin ko na rin yung pagkakataon na mapuntahan din ang ate ko doon sa bukid. Kasi alam ko nag-ano sila, naglulukad sila ngayon doon. So yan na sila. So maayong maayong aga sa inyong tanan community. Welcome back to my channel. So starting na paakyat. <laughs> Tabugok. <laughs> May baon-baon pa siyang tabugok.
Mo palakarin yan, hindi. Sino asawa mo iti ngayon?
Si ano, Manay Merlin. Merly.
Sino asa ay.
Ano pilido niyan?
Taga dito lang yun sa Bane? Iyon, di ba?
Oo.
Kaya yun ang concern ko.
So ayan oh, paakyat na kami, mataas na to community. So dito kami sa kabila dumaan.
Meron kang hair dryer?
Meron.
Palikuan na lang natin. Let me, let me get you snake. I'm gonna go ahead because uh, dudulas pa ako kapag ganito eh.
Mismo. Oo, ang tsinelas mo kasi ano, dulasin mo.
Watch these leaves are wet.
I was not even wearing her shoes anymore.
Binaklisan tayo ni Jojo oh.
Huh?
Backless. I love it. Beautiful.
Nagmo-model pa yan. Oh, ako rin.
<laughs> Di siya aluhon ano.
Bulahin mo ng bulahin, baka ikaw mapangasawa niyan. Naghahanap pa naman yan.
<laughs> Si Mundon.
Naghahanap daw Nonoy.
<laughs> Ah, English pala ng Marob is Garbanzo.
So, ah!
Diyos ko, hingal na hingal na tayo. Pero sila sanay na sanay, oh. Mga palaban. Tingnan natin ang uwian. <laughs> Mga palaban sila, Diyos ko. Oh, may karabaw, ano, cake. Oh my God.
Na ano?
Holy Brothers Coffee. When I am a little boy, this one, uh, there a house there, once upon a time.
Once upon a time.
Yung bani.
Yes, ayan.
Na. Tapos, ah, dito, pangalawa.
Ito ang bante.
Dito.
Ito ang bante niyo.
Dito ang pangalawa. Dito nag...
Yeah. Gusto niyo umakyat dito sa bante? Okay. There is a, ano. Pagod ka na?
Ay, di.
Boy, you're a very adventurous boy.
Yeah. <laughs> I want to take a picture of the banana. Dragon fruit.
So, ayan, community. Dito kami nasa pinakatuktok. May mga tanim pala sila maninili dito, dragon fruit.
Hey! Pagbalyo suka!
Ayan, oh. Andito kami sa pinakatuktok. May mga puno kasi kaya hindi masyado nakikita yung pinakabaryo namin. Pero makikita na at matatanaw natin ang dagat.
This
From, from dito sa, from dito
Dito klase yak noon.
Kaninong balang
sa ato kinalalagyan.
Hanggang dito na sila sila mama eh.
So ito na yung mga tanim na balanghoy.
Uli na ka mo, wala pa sinog nga. Pag uli, hataw.
May tubo. Ayan.
Buti naiintindihan mo. Ang layo.
Sunag.
Yung ano, yung
O, so ito, ito pa ang magandang view.
yung echo ng
Yan, community overlooking tayo. Itong napuno na to eh. Nahaharang yung, naharangan lang yung, yung pinakabaryo namin makikita na dyan. Kailangan naharangan itong puno na to. So yung dagat na lang.
Para kailan po?
Yan. So andun na sila.
October fifteenth. Ah, okay. Pwede naman po.
May <laughs> may dipok.
Tapos po, yung pag-aayos po ng pavilion,
One, two. Tingin din.
Oh yeah, that's gonna be
time
Ah, ah.
nice.
na po.
I look scared.
Private, eighteen thousand.
Let me get one of me smiling.
Audie the monkey.
Ah, ten hours na use ng pool, five hours sa uh, pavilion, with one family room po, eighteen thousand. Daytime.
Ah.
From eight A M to five P M.
Oh god, I look awkward regardless. Oh well.
Let's eat some guava. Kasama na po, wala lang ligo yun, sir. Kung may isa lang sa pavilion with ano, table and chair set up na po yun, ay sixty pax. Mag one hundred mo.
Oh, very good.
Ah?
Yes.
Hindi, I have, I have.
Oh, where's the
Mister Brother Jet.
No, I have one.
Anong i-re mo doon?
Maybe that's a European thing. Not European, Western.
Oh, yung mug mo ah, maiwan mo na naman yan. Hindi ka nagkaon, eh?
What are you ethnically actually? What? What? Uh, it's like
Um, my family came from England.
Girl, ah. Five girl, ah. Six.
Hello. Walang problema.
So are they able to survive here okay?
Uh, three years old hanggang ten, kid. Ang
Ah, pinampaparad ko ng mga nahaw.
Hi, community! I love you, community! Sa mga subscribers.
Maaga pa.
Ano to? Abo is is?
Malakanuno na nila natin.
Napagal ako.
Oh, Jojo! This is...
You look, uh,
I've had some real chocolate fresh from the cacao, and it's so good. It doesn't, it's not sweet, it's delicious.
Like uh, chocolate tablets.
Let me see one.
Oh, chocolate tablets.
This is
Tablets, and then You can use the tablet for anything, like making.
Yes, chocolate tablet.
And it's it's not the chocolate that normally people know in their head.
Ice cream.
You're sitting down and relax.
Bukaon na.
Yun, ano?
Papaka na pa.
Namumuong yun, ano?
Wala.
Tikman natin ang galing. Oh, ipa.
Tapos, kina.
Muna din na kay.
So ganito lang siya kumi.
Tara. Ba, meron.
Hmm. Kaputi.
Daw, tikman nga natin.
Ito, ito.
Yan.
Ito nga buto?
Oo.
Ang bang, bango.
Bango oh. Parang ano siya, pakwan. So ngayon community, pababa na kami. Ang bango.
Lasang ano? Lasang madre cacao.
<laughs> So ayan community, pababa na kami ng Sagurong diyan sa ate ko. Na makikita ko na rin na ang ate ko. Oh, para ka, parang kahapon nagkita na kami. Kasi naglugsad sila kahapon.
Masyado mo na miss agad.
<laughs> Masyadong inano eh.
Tara,
Pina <laughs> binigyan ng saysay.
Beng, ibulsa mo ang buto, sayang.
So ito na, pababa na.
Oh, you have your photo?
Pag binilad yan.
Oh, I left them
Ay, I get it.
Oh.
Oh, you got them. Okay.
Forgot.
Kala ko may kalape.
All the way up there, and there's a bunch of pineapple there, but it's hard to get there because, you know. So I was telling him that if we could pay somebody uh, every month to clean up all this stuff, that would.
Oh, diba?
Kailangan din
So you can eat the you can eat the outside.
It is sweet.
What the taste?
It's sweet.
Mm.
The seed itself is a little bitter, but the surrounding like membrane is sweet.
Yeah. So the membrane you eat, but then the seed you you kind of spit out.
Oh.
Oh,
And um,
what? I chewed up the seed.
Yeah, that's fine. That's that has a lot of antioxidants too. But uh, the
Sabi ko nga, hindi ako maselan.
Gosh, Elda.
Kasama yan sa ano.
Oh, yeah. Elda, I'm cheating. I'm using a stick.
It took him a while before he could get there, so everybody started getting scared.
So ayan community, andito na kami sa patag, sa kabila ng bundok. So andito na kami malapit kara ate. Karamanoy, dito na yung malapit sa Sagurong. So dito kami dumaan sa kabila, hindi ko alam itong daanan na to eh. Kaya kung papansin niyo, madamo pa. Hindi talaga, hindi talaga sa daanan. So gumawa lang kami ng <laughs> daanan dito. So dito kami lumusot. Ito na. So, andito na ate ko.
So like, when I went uh, snorkeling one time, like
Open adlaw. Manay, open adlaw.
Ayan na sila ate. So ayan na, ayan na ate ko. So dito na sila nakatira. Ay, nakarating din. So ito na mga tanim ni ate, malalaki na.
Ran into one.
Ay.
He said they're in the rice field. That's it. It is hot.
Oh, yeah.
Sorry, I'm, I'm not speaking.
Kanina pa dinudugo ang tainga ko sa kapakinig sa kanilang mga English spoken ng dollar. So ito na tayo.
At least free ka na sa. Buto in lunok o kaya
Good morning. Good morning. Kumusta? Did I meet you before? Huh?
Yes.
I met you before.
This is my my, my uh,
Every time we hike the mountain, this is.
Gusto mong mabuhay, anong bawal? Bawal. Correct.
You can ask.
Honey, his barangay council. His
What resolution you, you can do daw? Ano daw ang nagagawa mo? The resolution of his duty is to
Kaya ito sa uli, huwag mong ano niya, pabayaan.
discipline all.
Iyan na yung community ng anak ni Sharon. Nana Mingming, maupod ka sa baryo? Mingming? Maupod ka Mingming sa baryo?
Nagsusunod-sunod sa akin. Kilala niya ako, yung isa daw namatay eh. So ayan community, andito na ako sa loob ng bahay nila ate.
Nakatunan ako sa sapat ay sa ano kay napakanta na akong
Ah, is, sinigang. Luluto sila ng sinigang kasi nagpapatrabaho sila. So puntahan natin mamaya yung, kasi nagkukupra sila. Nagbubunot na, tinatanggalan na ng balat yung niyog. So sila Elda, yung mga kasama ko kanina, ando doon sila sa bahay nila Munoy Uning. So hindi na ako sumama doon guys, guys. Hindi na, so, hindi na ako sumama doon community kasi para mayroon naman silang bonding, family bonding na nila. Kaya I decide na nagpaiwan na lang ako dito man sa amo para magka solo-solo na sila magkakapatid doon, magbandingan sila doon kung ano man moment nila. So magkita-kita na lang kami sa baryo kasi mamaya uwi na rin ako si mother. Nagpaalam lang ako doon. So saglit lang sasamahan ko sila. So nagpaiwan ako dito. Eh balak yata nila maligo ng sagurong dito mamaya. Hindi ko na sila antayin kasi syempre mayroon akong mother na nasikaso. So magtatanghali na. Kaya bababa na ako mamaya-maya. So punta muna tayo dito sa nagkukupra. Yan. So ito na, nagkukupra na sila. Yan. Proseso na nila ito yung pagtanggal ng balat. Unless, unless to. Ayan. Ang dami. Tas doon yan, tas doon yan community. Salunan, aagunan, smoke. So dito, ng balat. Yan, doon kami galing sa kabila, baba pababa. Yan. Ah, napaka-presko dito kaya pala gusto-gusto nila ate dito. Dito na sila ate nakatira eh. Minsan na lang sila bumababa. So guys, hanggang dito muna ang aking vlogging moment. See you next vlogging moment. Damo nga salamat sa inyong pagtanaw sa Bayot sa Isla. Keep on watching community. Maraming maraming salamat din po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Bye community. I love you all.
Ay, maka susuot man sa singit sin kana. Mao gi para dudoy. Bugto da yadto sa duko kan ano.
Kaibigan lang ni Elda yon.
Kaibigan la nira.